Pa-help po, paano ma-remove account sa Messenger? Na-delete na po yung account. So tanong po yan ni Lods Isa sa isang tutorial natin. Salamat po Lods sa inyong katanungan. So dito sa tutorial natin mga Lodis, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-remove or mag-delete ng nakasave na Messenger account sa inyong mga Messenger application sa inyong cellphone. So ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po yan matanggal. So ang iba po kasi hindi nila ma-remove yung kanilang mga Messenger or yung mga Messenger po na nakasave sa cellphone. So napakadali lang naman ito mga Lodis. I-follow nyo lang po itong step na tuturo ko sa inyo. At tuturo ko po sa inyo kung paano nyo po mariremove or madidelete yung Messenger account na nakasave dyan sa inyong Messenger. Okay? So ganito lang po ang inyong mga gagawin. Ipapakita ko po muna sa inyo ang aking Messenger. Ayan. So dito si Lods, gusto niyang tanggalin yung Messenger account. Halimbawa pa, ayan si Barbie. So ang ginagawa niya siguro pag nilulong press niya tapos i-click niya yung delete na yan, and then ganito po ang lalabas. So sabi dito daw po i-log out ang Facebook sa device na to. So kahit po i-log out nyo ang Facebook na yan, sabi dyan, kahit i-log out nyo po yan, hindi po yan madidelete. Babalik at babalik pa rin po yan. So may tama pong paraan kung paano mag-remove ng Messenger account para po hindi na po bumalik or para hindi na po mag-login ulit or para po hindi na po mag-pop up ulit yung Messenger account niyan. So ganito po ang gagawin nyo po para ma-permanently delete or ma-permanently remove na yan sa inyong Messenger. Una nyo pong gagawin ay pumunta po kayo sa inyong mga Facebook account. Open nyo po ang inyong Facebook account. Pagdating po dito sa inyong mga Facebook account mga Lodis, ang pinakauna nyong gagawin dito sa inyong Facebook ay i-log out nyo po muna ang inyong Facebook. Click natin to, i-log out lang po natin yan. Click natin yung slash na yan. And then, scroll up nyo lang and then i-click nyo itong log out. Log out. So kung mapapansin nyo po, kanina ang nakalagin dito sa Facebook ko ito, ayan, sa taas na yan. Ngayon po, andito rin po nakasave yung itatanggalin nating account. Ayan, si Barbie. So ang gagawin po natin, kailangan natin itong i-click na setting gear na yan, icon na yan. And then, mapupunta tayo dito sa manage profile. Ngayon po, piliin po natin dito yung account na tatanggalin natin. Ito si Barbie. Click natin yan. And then, remove profile. Click natin yung remove profile. And then, click mo itong remove. Ngayon po, wala na po siya dito. Hindi na po siya dito nakasave sa inyong profile Facebook. Back tayo. Pumunta po kayo sa setting ng inyong mga cellphone. I-click nyo po yan. And then dito po, hanapin nyo po sa setting ng inyong mga cellphone ang account. Hindi po kasi pare-parehas ang setting ng ating mga cellphone. Pwede nyo pong i-search dyan sa search setting or hanapin nyo po yung account. Ayan, dito po kasi sa akin sa password in account siya. Pwede rin po kayo pumunta sa Google, kaso dito isa-isa nyo ang Google na i-open.
So dito na lang po sa password account, i-click nyo po yan. And then mapupunta po tayo dito sa account. So dito po sa account, makikita natin lahat ng account na nag-access sa ating mga cellphone, sa Facebook man, sa Google, at anuman pong account na ginamit nyo po sa cellphone, anumang application po. Ang gagawin po natin, kailangan po natin i-remove or i-delete po yung account na dun o ano po yung di-delete natin, okay? So dito po kasi sa akin yung account ng Messenger na to, yung email nun or Google nun, ito po yun, ayan. So kailangan nyo lang pong i-click yan, click nyo po yan. And then i-click nyo po itong remove, okay? Click nyo yung remove na yan. And then remove account. Ngayon po, mawawala na po yon. Tapos, i-scroll up nyo naman po, hanapin nyo lang po ang Facebook or Messenger. Po kasi yan sa baba, ayan, sa akin, kung makikita nyo, Messenger, and then may mga Facebook po. Ang gagawin nyo po, i-click nyo po yan. Yan po yung Messenger na yan. And i-click nyo po itong remove account. Ayan. Then remove. And then dito po sa baba, ang Facebook naman po, kailangan po natin siyang i-remove. Kasi kahit po na na-remove na siya doon sa ating Facebook application, dito sa account, hindi pa rin po yan nare-remove. Kaya po kahit napuntahan natin sa Messenger, hindi pa rin po na-delete. So ang gagawin natin po, i-delete natin yung Facebook o source ng Facebook na yon para po ma-delete yung sa Messenger. Halimbawa po ito, i-click natin to, i-delete natin. Remove natin. Ayan. Ngayon po, pag na-remove mo na po yung account ng Messenger dito or account ng Facebook po, kailangan po natin balikan na po natin yung Messenger agad-agad po. Okay, huwag natin patagalin kasi pag tumagal po, pag inopen natin yung Messenger na yon, magsisave ulit yun dito. Kaya kailangan automatic, pag natanggal nyo to, pumunta agad kayo sa Messenger para po i-delete. Ayan, back lang po tayo. Punta tayo sa Messenger. And then, ganito na po yung lalabas. So, kung mapapansin nyo po, may remove button na siya. Katulad po kanina na wala pong remove button at iba po ang lumalabas dito. Pag ganito na po ang lumabas sa inyo, ibig sabihin po ay ready na po yan para i-delete yung account. So, pag natanggal nyo na po yung mga account na yun dun sa setting ng inyong mga cellphone at sa Facebook po, hindi na po yan babalik dito. Okay? So, kaya kailangan po, i-remove nyo po muna yung mga account na yun kasi pag hindi nyo po ni-remove yun, kahit po ma-delete nyo po dito, babalik at babalik po yung account na yan pag once po nag-log out kayo or pag once po bawa po nag-restart kayo or nag-clear po kayo ng Messenger nyo po or mag-log out kayo ng Messenger nyo po, babalik at babalik po yung mga account dyan mga Lodis. Makikita at makikita nyo po Lodis kahit ma-delete nyo ito. Kaya ganun po ang gawin nyo, ganun po ang tamang gawin nyo para po ma-permanently delete na yan sa inyong mga Facebook. Ngayon po, i-click na po natin to. And then, ayan po, wala na po yung account ng Messenger na nakasave po sa ating mga Messenger mga Lods. Okay? So, ganun lang po Lods ang gawin mo para po ma-permanently delete or remove na po yung Messenger account sa inyong mga Messenger. So, sana po nakatulong mga Lodis. So, kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan Lods sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli Lods, much love, God bless.